Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Headlines. Brigada Balita sa umaga. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, ang petisyon para ho sa disqualification kay Apollo Quiboloy sa pagkasenador, hindi raw ho pinaburan ng COMELEC.
Ang 60 million na tulong na ipinagkaloob ni Pangulong Marcos para sa Canlaon City at Negros Oriental dahil sa nagpapatuloy na Mount Kanlaon Eruption Response, maagang pamasko ayon sa OCD.
Ito naman hong moratorium para ho sa death penalty, pinaburan daw ho ng Pilipinas bilang legal na parusa.
Ang DOLE naman hinimok ang mga pribadong sektor na ilabas ng maaga ang 13th month pay ng kanilang mga empleyado.
Kasabay naman ang paghahanda para ho sa eleksyon sa susunod na taon.
Ang COMELEC naman nagbabala hinggil sa mga sure win modus sa mga kandidato.
Hirit na pagpiyansa ni Alice Guo sa kasong qualified human trafficking, ibinasura ng korte.
At ilang mga nanay naman ang napasaya ng Brigada News FM Bacolod at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, December 21, 2024. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita sa umaga.
At sa detalye ho ng ating mga balita mga kabrigada,
The Mandate, 2025 Midterm Election.
ibinasura ho ng Commission on Elections ang petisyon na layong i-disqualify ito hong si Apollo Quiboloy sa pagkasenador sa 2025. Ayon po sa desisyon ng COMELEC First Division, kulang daw ang ipinakitang ebidensya na ipinresenta ni Labor Leader Sonny Matula upang ideklara si Quiboloy bilang isang nuisance candidate. Sinabi rin ng komisyon na hindi raw ho sapat ang dahilan ng pagsasubmit ng unauthorized CONA para mapatunayan ang material misrepresentation. Dahil ho dyan sa isang pahayag, sinabi ho ng televangelist na magiging independent candidate na umano siya sa darating na halalan.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang 60 million na tulong na ipinagkaloob ni Pangulong Bongbong Marcos para sa Canlaon City at sa Negros Oriental dahil sa nagpapatuloy na Mount Kanlaon Eruption Response, maagang pamasko raw ayon sa Office of Civil Defense. Ang detalye ng balita kay Brigada Kath Austria. I-Brigada mo!
Brigada Live Report.
Itinuturing ng Office of Civil Defense sa isang maagang pamasko ang 60 million pesos na tulong na ipinagkaloob ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa mga apektado ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon sa Canlaon City at Negros Oriental. Pinangunahan ni Special Assistant to the President Secretary Antonio Lagdameo Jr. ang turnover ng tig 30 million pesos na pondo sa mga opisyal ng lokal na pamahalaan at disaster management teams.
Ayon kay OCD Central Visayas Director Joel Erestain, malaking ginhawang dulot ng pondo para sa mga apektado, lalo na ang mga evacuees na magdiriwang ng Pasko sa mga evacuation centers. Patuloy na sinusuportahan ng pamahalaang nasyonal ang rehiyon upang palakasin ang pagtugon at matiyak na ang mga naapektuhan ay makakatanggap ng nararapat na tulong sa panahon ng sakuna. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Tao Brigada Balita Nationwide.
Pinaboran naman ng Pilipinas ito hong worldwide moratorium. Ibig sabihin ho yung pagkontra sa paggamit ho ng death penalty dyan ho yan sa ginanap na United Nations General Assembly. Kasama ho ang Pilipinas dito po sa 129 na iba pang bansa na pumabor laban sa death penalty, mga kabrigada, na kumakatawan sa malawakang pagtutol nga ho sa naturang parusa. Ang resolusyon na yan ay inihain kada 2 taon na layuning mahikayat ang mga bansa para mapigilan yung mga execution habang tinatrabaho ho yung pagkumpleto ng pagbuwag sa parusang kamatayan. Ang Pilipinas nga ho, kabrigada, ay isa sa mga bansang hindi nagpapatupad ng death penalty matapos ho yang alisin noong 2006 sa panahon ng Arroyo administration at pinalitan ng panghabang buhay na pagkakakulong.
Rapido. Balita Nationwide.
Tiniyak naman ng pamunuan ng Civil Aviation Authority of the Philippines ang kahandaan ng mga paliparan sa bansa ngayong holiday rush. Kaugnay nito, nangako ang CAAP na sisiguraduhin nilang ligtas, maayos at komportable ang magiging karanasan ng mga biyahero sa 44 na paliparan sa ilalim ng kanilang jurisdiksyon. Ayon kay CAAP Director General Captain Manuel Antonio Tamayo, kinikilala ng kanilang ahensya ang kahalagahan ng stress-free travel experience, lalo na ngayong holiday season. Kaya naman sisiguraduhin nila na sa pamamagitan ng pagtiyak na maaasahan ang kanilang operasyon at kahandaan ng kanilang pasilidad ngayong Christmas rush. Sa huli, sinabi ni Tamayo na ang tanging layunin ng kanilang tanggapan ay ang makapagbigay ng maayos at ligtas na biyahe para sa lahat ng mga pasahero.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman ha, yung DOLE, hinimok po yung mga pribadong sektor na ilabas ng maaga ang 13th month pay ng kanilang mga empleyado. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan ang Department of Labor and Employment sa mga pribadong employer na huwag nang hintayin ng December 24 na deadline sa pagbibigay ng 13-month pay para sa kanilang mga manggagawa. Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, Ang nasabing benepisyo ay katumbas ng isang buwang sahod ng empleyado at itinuturing na mandatoryong benepisyo sa ilalim ng Labor Code ng Pilipinas at Presidential Decree No. 851. Sa isang panayam, nanawagan si Laguesma sa mga employer na ibigay ito sa mga empleyado ng mas maaga upang maiwasan ang holiday rush at mabigyan sila ng sapat na panahon para maplano ang kanilang mga gastusin gamit ang matatanggap na benepisyo. Ang lahat ng rank and file na empleyado, anuman ang posisyon, trabaho o estado ng kanilang employment, ay may karapatang tumanggap ng 13-month pay. Kabilang din dito ang mga empleyadong bayad sa piece rate basis, may fixed o guaranteed wage na may kasama pang komisyon, mga may maraming employer at maging ang mga nagbitiw o natanggal sa trabaho ngayon taon. Ang mga nag-maternity leave at tumanggap ng salary differential ay sakop din ng benepisyo. Para sa tamang computation, ang 13-month pay ay hindi dapat bababa sa 1/12 na kabuuang basic salary na kinita ng manggagawa sa loob ng isang taon. Hinikayat naman ni Laguesma ang mga employer na tumalima sa batas at magbigay ng nararapat na benepisyo bilang pagkilala sa hirap ng mga manggagawa. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kasabay naman ang paghahanda para sa eleksyon sa susunod na taon, ang COMELEC nagbabala hinggil sa sure win modus sa mga kandidato. Si Brigada Sheila Matibag sa detalye, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatanggap ang Commission on Elections sa COMELEC ng mga ulat hinggil sa mga individual na umano'y nag-aalok na naman ng win o panalo sa 2025 national and local elections kapalit ng pera. Sa isang interview, sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na hindi bababa sa dalawang kakandidato sa national government, apat na party list groups at ilang local aspirants ang nag-report ng umano'y offer sa COMELEC. Ayon kay Garcia, may mga tumatawag sa kanila at nagsasabing may mga umiikot sa buong bansa na ginagawa ito at nanloloko sa mga tao. Nagpapakilala rin daw ang mga ito na tauhan ng poll body. Dahil dito, inilapit na ng ahensya ang insidente sa National Bureau of Investigation o NBI para sa investigasyon. Batay sa inisyal na pagsisiyasat, ilan sa mga individual na nag-o-offer ng modus ay dating nagtatrabaho sa COMELEC at umalis na, 12 hanggang 13 taon na ang nakalilipas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Inanunsyo naman ho ng Quintacom o yung Quinta Committee sa Kamara na susunod naman ho nilang tututukan ang pagpapababa ng singil sa kuryente. Nagbigay na raw kasi ng direktiba ang liderato na imbestigahan ang umano'y sobra-sobrang presyo sa naturang sektor. Ang detalye sa ulat ni Brigada Haji Kaamiño, i-Brigada mo!
Brigada Live Report.
Sa pagbabalik ng sesyon sa Kamara, asahan na raw ang mga pagdinig na nakasentro sa isa pang mahalagang pangangailangan ng mga Pilipino, murang kuryente. Sabi ni Quinta Committee Overall Chairman Joey Salceda, mula sa murang pagkain ay pagtutuunan naman nila ng pansin ang paghahanap ng solusyon sa mataas na singil sa kuryente. Nagbigay na anya ng direktiba si House Speaker Martin Romualdez upang tutukan ang sobra-sobrang presyo ng kuryente sa bansa. Isa sa mga tatalakayin ng tatawaging Murang Kuryente Super Committee ay ang nadiskubre ng Energy Regulatory Commission na mayroong 206 billion pesos na ginastos ng walang pahintulot mula taong 2016 hanggang 2020. Ginamit daw ang pondo na nagmula sa annual revenues para sa public relations, advertising at iba pang gastusin. Punto ni Salceda, inilabas na ang findings ng ERC noong nakaraang taon kaya panahon na para aksyonan ito. Kadalasan umano na inire-refund ng distribution utilities ang excess collections kaya walang dapat na maging issue sa transmission. Bukod dito, ipinapaaral ni Romualdez ang windfall taxes sa labis na kita ng power sector participants upang makapagpatupad ng consumer refunds o di kaya'y pantawid kuryente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bago, Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma ni Prosecutor General Richard Fadullon na hindi pinaboran ng Pasig Regional Trial Court ang hiling ng kampo ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at ang iba pang sangkot sa kasong qualified human trafficking na pagpiyansa. Sa inilabas na resolusyon, sinabi ng korte na tinanggihan ang petisyon dahil matatag ang ebidensya ng prosekusyon laban sa kanila sa ginanap na bail hearing. Samantala, wala pang pahayag ang kampo ni Guo sa desisyon ng korte.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Inulan naman ng batikos ang mga bagong perang papel na inilabas po ng Bangko Sentral ng Pilipinas na wala na nga ho kasing mukha ng mga bayani. Yan nga ho'y dahil mga hayop na lamang sa Philippine wildlife ang tampok sa mga bagong perang papel at hindi na ho ang mga prominenteng tao sa kasaysayan ng bansa. Kagaya na lamang ng pagpapalit sa makasaysayang mag-asawa na sina dating Pangulong Cory Aquino at dating Senador Ninoy Aquino ng Visayan Spotted Deer at Orchid. Napalitan din mga kabrigada ang ilan pa mga dating Pangulo, sina dating Pangulong Manuel Roxas at dating Pangulong Sergio Osmeña. Dahil ho dyan, lalo lang daw binubura nito sa isipan ng publiko ang ambag ng mga bayani sa ating kasaysayan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Nag-inspeksyon naman si Senator Bong Go sa itinayong Super Health Center sa San Mateo kasabay ng pagbisita niya sa mga taga Rizal Province. Sa pagpapatayo o ang pagpapatayo ng Health Center sa iba't ibang komunidad sa bansa ay bahagi ho ng kanyang inisyatiba bilang chairperson ng Senate Committee on Health na mapalakas ang ating healthcare system at mapagkalooban ng serbisyo medikal, lalo na ho ang mga mahihirap. Sa huli, sinabi ng senador na ang kalusugan ay katumbas ng buhay ng bawat Pilipino, kaya sa pamamagitan ng Super Health Center, mas matutugunan ang pangangailangan pangkalusugan sa mga komunidad, lalo na ho pagdating sa early disease detection, primary care at konsultasyon na kailangan para maagapan ang paglala ng sakit.
Brigada Balita sa umaga.
Mahalaga na masigurong sapat ang protina na meron ng ating katawan, mga kabrigada. Ang sapat na pagkain ng mayayaman sa protina kagaya ho ng karne, isda, itlog at dairy products ay makakatulong upang matiyak ang maayos na kalusugan. Sabayan pa ho ito ng pag-inom araw-araw ng Standout ES4 Multivitamin Capsule para sa dagdag nutrisyon. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak and stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy pa rin ho nakaapekto ang tatlong weather system sa malaking bahagi ng bansa. Una nga ho dyan yung trough ng low pressure area na magdadala ho ng pagulan sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at maging sa Tawi-Tawi. Samantala magdadala rin ho ng pagulan ng shear line sa bahagi naman ng Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas at maging sa Dinagat Islands. Ulan din ang dala ng Northeast Monsoon o yung amihan sa Metro Manila, Cagayan Valley, CAR, Aurora, Nueva Ecija at maging sa Bulacan. Pinag-iingat naman ng PAGASA ang mga apektado ng tatlong weather systems dahil huyan sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, muli hong nagbigay ng kasiyahan at kaalaman ang Brigada News FM Bacolod sa mga minamahal ho nating ilaw ng tahanan. Yan po'y barangay Taculing nangyari sa lungsod ho ng Bacolod. Yan mga kabrigada ay sa pamamagitan po yan ng Mom's Love ES1 and Stunting Now Symposium.
Layunin ho ng programang ito na tulungan ang ating mga ina na magkaroon ng ligtas sa pagbubuntis at malusog na sanggol para ho sa magandang kinabukasan ng bawat pamilya. Nakatanggap po ang nasa 30 mga nanay at magiging ina ng maternity kits at Mom's Love ES1 capsule na makatutulong ho sa kanilang pag-aalaga sa kanilang mga sarili at sa kanilang mga sanggol sa sinapupunan. Kasama rin ho nilang natanggap ang YummyVit ES3 para naman sa kanilang mga anak na lalo pa ho silang maging malusog at mailayo sa iba't ibang mga karamdaman. Ang mga ina ho doon ay nagpakita din ng kani-kanilang talento sa pamamagitan ng pagsayaw at siyempre labis naman ho yung kanilang pasasalamat sa pagmamahal ho na pinakita ng Brigada News FM Bacolod at siyempre ng One Tahanan Party List. Mga kabrigada, kami ho rito sa Brigada News FM ay taos-puso hong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Maraming salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at nagbigay donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at sa One Tahanan Party List. Maraming salamat po, mga kabrigada.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig at happy weekend! Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.